Ya, nabidyo-bidyo.
Banatan na tong
Kay duha ang bangko, Inday, kay basi makaya-kaya ka, ari ho.
Ha?
Kuyo.
Hindi, okay lang yan. Okay lang yan, te. Basta banatan ko na itong isang langka na to.
Kaya lang tanto.
Ito yung gustong gusto ko dito sa Pilipinas, yung langka. Dito, kahit hindi na naghugas ng kamay, okay lang. Kasi organic. Organic ang dumi dito.
Kaon ka na eh. Ha? Kaon ka?
Ba't si Uncle busy-busy?
Ay, ang mga lumuro na.
Masarap to siya, malinamnam. Ah, malinamnam siya. Super yummy.